Okay guys, for today's video po ay dumating na po yung ating in-order na laptop. Sa kasamaang palad po ay medyo hindi po siya maayos, kaya nakakainis. Kaya ang vlogs po na ito ay cover sa akin pong inis dahil naabala po yung trabaho ko. Ang akin pong laptop na ginagamit ay gagamitin na po ng akin pong asawa. At kailangan ko pong bumili ng laptop. Bumili po ako ng ThinkPad Lenovo sa Lazada at ang dumating po ay Dell. Napakahusay, di ba? So, ito pong Dell na to, kabubukas lang po namin. Ayan po yan, oh. Ang amin pong pagbubukas niyan. Naka-bubble wrap pa siya. Meron pa siyang optical mouse. Meron pa siyang bag. Meron pa siyang ilaw. Meron pa siyang mousepad. In short, maganda, maganda naman po ang ano, pagka bubble wrap. At meron siyang napakalaking charger. Ayan po. Na nakakonekta doon sa atin pong power. Ngayon, pagbukas po, ang nakalabas ay restart. So, hindi siya gumagana ng maayos. Kaya, bakit naman pinayagan itong mga ganitong seller sa Lazada? So, restart po natin. Tingnan natin kung gagana siya. Ayan, restart po siya. At sayang po yung pera. Gawa ng 8,000 plus po ito eh. Ito po ay, although mahal naman talaga ang original price nito, pero ang nakalagay sa original na OS niya ay Windows 7, no? Napakatindi, napaka-old na nitong binigay sa atin. Bakit naman ganun yung Lazada? Sana naman ay mag-ayos-ayos naman kayo. Kasi nagbabayad tayo ng maayos, naaabala po yung trabaho natin. At mukhang nanloloko na po kayo ng tao nito. Baka masumbong po kayo kay Idol Raffy Tulfo. Umayos po kayo. So, ang matindi pa nun, ayan, nag-restart po siya ha. Ayan, so your device run into a problem and needs to restart. We'll restart for you. Paulit-ulit lang po yan. Hindi po talaga siya gumana. Ang matindi pa, ibinigyan po tayo ng nagbi-blink-blink na tawag nito, na power or battery. Sirang battery po nito. So, tingnan natin. ICU po ito. Nakakonect po kasi yan, nakakonect. Okay, nakakonect po yan sa atin pong, ayan po. Ayan. So, yan. At bubunutin po natin ano, yung atin pong charger. Tingnan natin kung totoo ba yung sinasabi ko na ito po ay ICU. Pag binubunot ay namamatay. Tingnan natin. Ready, set, go, bunot. Toink, patay. So, ibig sabihin, binigyan po tayo ng sirang item. Nakakahiya naman kayo, Lazada. Nakakainis at nakakahiya, nang abala lang po kayo sa amin. So, sana ay kunin niyo to dito. Kasi sabi ninyo, pwede naman palang kunin at 7 days return. At paki sauli po yung pera namin. Kung hindi po isauli ang pera namin, bigyan niyo po kami ng maayos na item. Umayos kayo. Ipapa ano namin kayo, papademanda namin kayo. Nakakainis kayo, ha? So, yun lang po yung aming gusto iparating sa inyo. Nakakainis.